Ang SMNI tungkol sa report nila ng travel expense ni House Speaker Martin Romualdez. Giit ng Kamara, fake news ito. Pero depensa ng SMNI, nagtatanong lang naman sila. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Oo, kasi sila Noli de Castro, ginagawa nila yan. Leni Robredo, ginagawa yan. Si Ted Failon, ginagawa yan. Si Susan Enriquez, ginagawa yan. Si Doris Bigornia. Si Rappler, si Maria Ressa, ginagawa din yan. Diba? Mag-aakusa muna bago magtatanong. Dinimanda ba mga yan? May kaso ba mga yan ng mga ganyan-ganyan? Pinatawag ba sa Congress mga yan? Kayo naman, masyado naman kayo. Di nyo. Sabi ko nga sa inyo, kung if you cannot get out of the heat, <laughs> mali. If you cannot stand the heat, get out of the kitchen.
Ang SMNI episode na ito na may patanong na pamagat na Speaker Romualdez, inabot ng 1.8 billion pesos ang travel expense.
Ano kalinaw-linaw, oh? Speaker Romualdez inabot ng 1.8 billion ang travel expense, question mark. Nagtatanong, question mark eh. Para magkaroon ng emosyon at definisyon, yung isang salita, kailangan mong lagyan yan ng mga pananda. Pwedeng tandang pananong, tuldok, kuwit, oh, tandang pagalit. <laughs> Kalinaw-linaw, oh, it's a question. You should just answer. You can answer or not answer. It's up to you. <laughs> What's wrong with this?
Ang naging sentro ng pagdinig kanina ng House Committee on Legislative Franchises tungkol sa umano'y fake news ng SMNI. Pinunayan ni Quezon Representative J.J. Suarez ang idinepensa ng legal officer ng istasyong pag-aari ng Suarez Sug Media Corporation. Walang fake news at nagtatanong lang naman daw ang anchor ng programa.
There was no allegations about the 1.8 million, billion pesos, Mr. Chair. It was just a question given not in behalf of SMNI, but given about it is a statement by an anchor of
Oy, by the way, ha, kasamahan natin yan si attorney sa KSMBPI. Oo, sa kapisanan ng mga social media broadcaster ng Pilipinas. Kasama po natin yan.
Magaling yan. Yan yung mga nagdemanda kay Toni Fowler, kay Vice Ganda. Magalit na galit ang kalalakihan ngayon dyan.
SMNI. And there is a disclaimer in every program of SMNI that any statement made by the anchor guest is not the official stand of SMNI. Second, Mr. Chair, there was no deliberate false information.
8 billion pesos is
Pero hindi yan bumenta kay Congressman Suarez.
A question, attorney, is this. Congressman Joboy, what color is your baron? That is a question. But when you say on live TV, meron po kaming natanggap na balita. Ang speaker ay gumastos ng 1.8 billion pesos sa traveling. Hindi lang yun. Baka madagdagan pa yan kung isasama yung entourage. Baka umabot pa ng 2 billion.
O, ito ang tanong, Suarez. Totoo ba na 2 bilyon mahigit yung budget na allocated sa inyo para sa travel expense sa buong Congress? Totoo ba? O, yun ang tanong. Kasi kung totoo, and then the figures of Ka Eric is accurate. Now, kalinaw-linaw, pinakita na nga ng TV5 eh. 1.8 billion ang gastos, question mark. Hindi ba ba question sa'yo yun, sir? At ganito nga ang sinabi niya eh. May nag-message sa akin, ipinatatanong, ipinatatanong, sabi. Ipinatatanong, 1.8 billion gastos ng speaker. Sa sarili lang niya, pwede pa daw umabot ng 2 billion. Aba, eh, dapat sagutin ng Congress yan. Hindi ba? It's in a form of asking question. Aba, dapat sagutin ng Congress yan. Hihingi ba siya ng sagot kung hindi siya nagtatanong? Hindi ba? Alam mo yung sinasabi mo na anong kulay ng damit mo? Tanga lang yung magtatanong ng ganun. Kasi alam mo na na blue yung suot niya, tinanong mo pa. O, ganun po yun, sir. Kaya, okay na yun. Huwag na kayo kasi mag-away-away. Maglabas na lang kayo ng mga COA audit ninyo, yung hinihingi ni PRD. Sige na.
Dinagdagan pa. At sinabi, how do you spend 1.8 billion pesos?
Oh, hindi ba? It's a question. Oh, how do you spend? How? How? When you use how in a sentence, it means it's a question. How do you spend that much money in 1 year?
Di ba? Ganyan din ang ginawa. <laughs> Ganyan din ang ginawa ninyo kay Inday, ni Risa Hontiveros kay Inday. Ang ginawa ni Risa Hontiveros kay Inday, paano niya ginastos yung 125 billion sa 11 days? Ano yun? Gumastos siya ng 11 billion? Eh ba't sinisita nyo itong SMNI? Bakit si Risa Hontiveros? Hindi nyo sinisita nung tinatanong ng ganyan si Inday Sara. Eh parehas lang naman kung susundan natin yung logic mo, sir, parehas lang yung ginagawa ni Ka Eric tsaka ni Risa Hontiveros. Nagbibintang sila ng mali, tama? Nagbibintang sila ng walang ebidensya. O pero ang punto ron is sabi ni Risa Hontiveros, oh, sumagot kayo. Anong ginawa nila Inday? Di ba sumasagot sila? Kailangan pa ba ng hearing-hearing tungkol diyan? Pwede naman magsagutan lang kayo, di ba? O baka gusto nyo rin ng piece of limelight. Good publicity, bad publicity, is still publicity. See you 2025. Ganun lang naman yun, sir. It's a question how eh. Sabi ni Badoy, how do you spend that much money for traveling? It's a question, how?
Umuwi pa ba siya sa bahay?
Oh, it's another question. Umuwi pa ba siya sa bahay? The answer is yes. Or the answer can be no. It's a question answerable by yes or no. So the question is, is it a question or not? For me, it is. So what's wrong with asking questions? There's no such thing as a stupid question. Only stupid people.
That's not a question, attorney.
It is a question. Umuwi pa ba siya sa bahay? Paano kaya niya ginastos? It's a question, sir. Alin ang hindi question doon? Tagalog na yun, di pa natin maiintindihan. Imposible naman, ang gagaling nyo dyan. Ah, di ba? Ako nga, naintindihan ko, hindi naman ako magaling.
That is, at the very least, malicious innuendo.
<laughs> It's a question. It can be a malicious question, but it's still a question.
At the very least. But from where I'm standing,
From where you are standing. That's the problem. You are not God. Hindi ka Diyos, hindi ka magja-judge sa tao. Oh, so that's your personal opinion. You're entitled to it. Nothing sa saying you are wrong. This is also my personal opinion. Si Pastor Apollo, anak ni Jesus yun. Ayun, pwede siyang magsalita ng ako. Ako ang magdidesisyon para sa atin dalawa.
Hey, you're acting like a tyrant already, sir. Kasi you want us to be in sync with your stand. You want us to be in sync with your opinion. Well, ang problema, sir, eh syempre, kanya-kanya tayo ng opinion.
That is a direct accusation to the House of Representatives.
<laughs> Accusation, ah. Ganito po yung accusation, ha. Ganito yung accusation, ha. O, ito po, nag-ano lang, ano lang ko na, nagpapaliwanag, hindi to totoo, ha. Pagka ikaw ay nag-accuse ganito, 1.8 billion ang ginastos ni Romualdez sa kanyang travel at pwede pa yung lumaki. Grabe, 1.8 billion, mga kriminal talaga sila. Mga magnanakaw talaga. Mga ano talaga sila, ganid sila sa kaperahan. Ayun ang ano, accusation. Mga corrupt talaga sila at bulok talaga yang ano na yan. Yang kanilang institusyon. Yun ang accusation. Tama, di ba yun po ang accusation? Kasi malayong malayo yun dun sa, oh, may nag-text sa akin, 1.8 billion daw yung ginastos. Totoo ba to? Ay, Congress, paki-explain po kung totoo po ito. O, humingi siya ng sagot, nagtatanong siya. Sumagot naman yung isa, ha? Ganun kalaking pera? Paano niya nagastos yun? Umuwi pa ba siya ng bahay? It can be a malicious question, but still a question, sir. Hindi po siya direktang atake sa inyo. Yun po yun. Yun po para sa akin, ha. Hindi ko rin alam. Hindi ko, I mean, pwedeng ikaw yung tama, pwedeng ako, hindi natin alam. O, only God knows.
We cannot dictate on our anchors what questions to ask, how to ask it, when to ask it. In the same manner, if there are guests there, we cannot also tell the guests to answer this way or that way. They exercise a certain degree of independence.
Pagdidiin naman ng
Alam mo, sa totoo lang, pwede naman madaling sagutin itong mga Congress. Ang problema, pag sumasagot ka, nagagalit sila. Sasabihan ka na dakdak ka ng dakdak. Kami nga rito, tahimik. Ikaw, sagot ka ng sagot. Eh, kinakausap niyo ako. Ginajudge niyo ako. Alangan hindi ako sasagot. Sobra naman kayo. Kakabayad ko lang ng tax ngayong buwan na to. Katapusan na. Kakabayad ko lang na naman ng tax. Tapos, sasagot lang ako sa tanong ninyo. Ayaw niyo pa. Kung bigyan niyo ito ng laya to na makapagsagutan, naku, ano yan? Maganda-gandang debatihan yan dyan.
mga kongresista, hindi rin pwedeng sabihin ng SMNI na protektado sila sa kanilang disclaimer dahil nasasaad sa Section 4 ng kanilang prangkisa o RA 11422 na hindi dapat hayaan ng franchise holder na magamit ang kanilang mga pasilidad sa pag-eere ng mga indecent language o pagkakalat ng deliberately false information o willful misrepresentation.
If you can prove that the 1.8 billion pesos is true,
Oy, madaling patunayan yan, sir. Maaring hindi nyo ginastos. Pero nakalagay po sa inyong budget, ha, baka nakalimutan nyo, 2.66. Oh, 2.66. Ah, Eric, alam mo na gagawin mo sa Martes, ha?
I'll resign.
Patay tayo dyan, magre-resign ka, sure?
But if I can prove that the 1.8 billion that your program said is false, lagay nyo dito yung prangkisa nyo on the line.
Ano to, pustahan? Ano ka, si Libayan? Nangahamon kay Banat By ng ano, sarahan ng YouTube channel? Ano naman kayo bata? Ano naman kayong bata?
Kaya ka?
Mr. Chair, if I may.
Hindi, yes or no?
Hindi ba? Sasagot ka lang eh. Yes, if I may. Hindi, yes or no. Pucha, pati sagot mo, siya na yung ano, nasusunod. Ano yan? Diktador ka? Pasagutin mo, tinatanong mo eh. Eh kung may gusto siyang sagot, eh, pabayaan mo siyang sumagot kung magaling ka talaga.
I cannot answer that, Mr. Chair. I'm just a lawyer, and that's not part of my authority.
Tingnan mo ah, tinatanong niya tungkol sa prangkisa ng may yung abogado na ano, pustahan tayo. Ako tama, mali ka. Pagka mali ako, resign ako. Pagka tama ako, prangkisa nyo. Hindi ka ba naman ewan? Dahil sana ang hamon mo kay attorney, o pag tama ako, ano ka? Disbar ka. Pag tama ka, resign ako. O di, at least yun, hamunan yun dalawa. Di ba? Pero kung ang pustahan nyo yung prangkisa, kumbaga, hindi ko naman pera to eh. Binigay sa akin ng nanay ko ito pambili ng bangos. Pag ito, ipinusta ko na talo, patay ako. Sobra naman pagkadiktador niyan, sir.
Paglilinaw ng House Secretary General, hindi 1.8 billion pesos, kundi 4.347 million pesos ang travel expenses ng opisina ni House Speaker Martin Romualdez mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon. Kung gastos naman ng buong Kamara ang sisilipin, aabot lang ito sa mahigit 39 million pesos. Humarap din sa pagdinig ang anchor na si Ka Eric Celis. Giit niya, dalawa ang kanyang source tungkol sa travel fund ni Romualdez. Pero kalaunan inamin din niyang nagkamali sila at hindi nakumpirma ang impormasyon sa Kamara.
Are you willing to recant your statements and apologize to Congress?
If that will heal the wound of the degree of an amount of insult.
<laughs> Nakita mo si Manuel parang nagka-stiff neck. Ni hindi makatingin si Manuel kay Ka Eric. Sabi ko sa inyo, bababuyin kayo ni Ka Eric sa open field. Bigyan nyo si Ka Eric ng no holds barred. Putya, mapapahiya kayo. Playground niya yan eh. Playground ni Ka Eric yung propaganda. Nakita nyo kung paano, gaano kagaling mag-wordplay to? Para tong si Eminem. Hindi nauubusan ng sasabihin to. Huwag niyong ilimit yung kanyang answers to yes or no. Pag nagtanong ka, sasagot siya, palitan kayo. Tingnan ko lang kung umubra kayo dyan kay Ka Eric. Kahit na mga tatagal nyo ng mga politiko, tingnan ko lang kung kakayanin nyo si Ka Eric ng tanong mo, sagot ko, tanong ko, sagot mo. Yung walang, teka, yes or no lang, yes or no lang. Hindi kita pinagsasalita, ako nagsasalita. Bago ka magsalita, magtanong ka muna kung pwede ka magsalita. Eh kung gano'n ang labanan, mananalo talaga kayo dyan. Kaya sigan-siga kayo dyan sa Congress. Bigyan niyo si Ka Eric nung bukas. Magtatanong ka, magtatanong din ako. Pakitaan tayo ng ebidensya. Tingnan ko kung may pumalag sa inyo dyan. Oh, di ba?
That was forwarded
Ni Garsky, aral yan. Pucha, aral yan. <laughs> Walang kinatatakutan yan. Mantakin mo ha, ang tagal na nitong NPA, buhay pa siya. Yung ibang mga kasamahan niya, dedo na. Alam mo kung bakit? Kasi magaling to. Pag nahuli na sundalo to siguro, tatanungin niya yung sundalo ng napakaraming mga questions. Hanggang sige na, tumakas ka ng buwisit ka. O, <laughs> ganun ang ginagawa niyan dati, Diyos ko po.
to
Alam mo ba, pati si Teddy Casino, ano dito? Ang daldal na nun, si Teddy Casino, ano rito? Tahimik dito. Sila Satur Ocampo, tahimik dito. Yan si Babalo Renato, tahimik dito.
Congress, kung ganun pong epekto niyan, wala pong problema sa akin personally yon.
Sabi naman ng legal counsel ng Swara Sug Media Corporation,
Pero ang feeling namin, parang nilalagyan kami ng busal dito.